إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Tunay na si Allah ay nag-utos ng katarungan, paggawa ng maganda at pagbibigay sa may pagkakamag-anak at sumasaway sa kahalayan na kasasama at paglabag ng ngaral siya sa inyo nang sa gayon kayo ay magsasaalaala. وأوفوا الله <tip> إذا كفيلا الله يعلم magpatupad kayo sa kasunduan kay Allah kapag nagipagkasunduan kayo at huwag kayong kumalas sa mga sinumpaan ninyo matapos ng pagbibigay diin sa mga ito. Gumawa nga kayo kay Allah sa inyo bilang mapagpanagot. Tunay na si Allah ay nakaalam sa anumang ginagawa ninyo. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أن تتخذون أيمانكم دَخَلًا بينكم تتخذون أيمانكم دَخَلًا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة. ما مَعِينٌ عَيَّانٌ matapos na ng isang kalakasan ng pagsisinulid nito para maging mga himay-may, Gumagawa kayo sa mga sinumpaan ninyo bilang pandaraya sa pagitan ninyo dahil baka may isang kalipunang ito ay maging higit na malago kaysa isang kalipunan. Innama bih wa lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi sumusubok lamang sa inyo si Allah sa pamagitan nito at talagang maglilinaw nga siya para sa inyo sa araw ng pagbangon ng anumang dati kayo hinggil doon ay nagkakaiba-iba. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون Kung sakaling niluob ni Allah ay talaga siya nang gumawa siya sa inyo bilang kalipunang nag-isa, subalit makatarungang nagliligaw siya sa sinumang niloob niya at nagpapatnubay siya sa sinumang niloob niya dahil sa kabutihang loob niya. Talagang tatanungin nga kayo tungkol sa anumang dati ninyong ginagawa. ولا تتخذوا ايمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم Wag kayong gumawa sa mga sinumpaan ninyo bilang pandaraya sa pagitan ninyo dahil baka may matisod na paa matapos ng katatagan nito at lumasap kayo ng kasagwaan dahil sa sumagabal kayo sa landas ni Allah ukol sa inyo ay isang pagdurusang sukdulan. Wala tashtaru thamanan kalila. إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم Wag Huwag kayong bumili kapalit ng kasunduan kay Allah ng isang kaunting panumbas. Tunay na ang nasa ganang kay Allah ay pinakamabuti para sa inyo kung kayo ay nakaaalam. Ma'indakum yanfad wa ma'indallahi ba'ako. ولا الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ang anumang nasaganang inyo ay nauubos, samantalang ang anumang nasaganang kay Allah ay mananatili. Talagang gaganti nga kami sa mga nagtiis ng pabuya sa kanila ayon sa higit na maganda sa anumang dati nilang ginagawa na kabutihan. من عمل صالح من ذكر او انثى وهو مؤمن فلا نحيا نهو حياتا طيبه ولا نجزي نهو اجرهم بأحسن ما كانوا يعملون عن سن مانغموان ايسون ماعيوس نيسون لالاكي او ايسون باباي هبانسيا ايسون مانانا قلتايا اي تلجان مقابا موهاي نكاكا ميسكايا نيسون بوهاي نكايا ايا at talagang gaganti nga kami sa kanila ng pabuya sa kanila ayon sa higit na maganda sa anumang dati nilang ginagawa na maayos na gawa. fastaid Kaya kapag bumigkas ka ng Quran, ay humiling ka ng pagkukup ni Allah laban sa demonyong kasumpa-sumpa. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Recessed. <situação> إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. Tanging ang kapamahalaan niya ay nasa mga tumatangkilik sa kanya at mga dahil sa kanya ay mga tagapagtambal kay Allah. bal la Kapag nagpalit ng isang talata sa halip ng isang talata at si Allah ay higit na maalam sa ibinababa niya ay nagsabi sila ikaw ay isang gumagawa-gawa lamang bagkus ang higit na marami sa kanila ay hindi nakaaalam qul nazzalahu ruhul qudus mir rabbika bil haqq li yuthbital ladina amanu wa hudaw wa bushra lil muslimin sabihin mo nagbaba nito ang espiritu ng kabanalan Mula sa Panginoon mo, kalakip ng katutuhanan upang magpatatag siya mga sumampalataya at bilang patnubay at bilang balitang nakagagalak para sa mga Muslim. Wala kad naalamu annahum yakuluna inna ma yuallimuhu bashar. Lisanun ladhi yulhiduna ilayhi aajamiyun wa hadha lisanun arabiyun mubin. Talagang nakaalam kami na sila ay nagsasabi an lamang siya ng isang tao. Ang dila ng ipinapasasaring nila ay banyaga, samantalang ang Quran na ito ay isang dilang Arabing malinaw. La bi la wa lahum Tunay na ang mga hindi sumasampalataya sa mga talata ni Allah sa Quran, ay hindi magpapatnubay sa kanila. Si Allah at ukol sa kanila ay isang pagdurusang masakit. Innama yaftari al-kadhib alladhina la yu'minuna bi ayati Allah wa ulai kahumul kadibun Gumagawa-gawa lamang ng kasinungalingan ang mga hindi sumasampalataya sa mga tanda ni Allah. Ang mga iyon ay ang mga sinungaling. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم Ang sinumang tumangging sumampalataya kay Allah matapos natang pagsampalataya niya Hindi ang sinumang pinilit habang ang puso niya ay napapanatag sa pananampalataya, subalit ang sinumang nagbukas ng digdib sa kawalang pananampalataya, laban sa kanila ay isang galit mula kay Allah at ukol sa kanila ay isang pagdurusang sukdulan. Dali <tod> bi-an na humustahabul hayat al-dunya ala al-akhirah, wa kafirin. Iyon ay dahil sila ay napaibig sa buhay na pangmundo, higit sa kabilang buhay at na si Allah ay hindi nagpapatnubay sa mga taong taga-tanging sumampalataya. Ula taba ala wa wa ula Ang mga yon, ang mga nagsarah si Allah sa mga puso nila pandinig nila at mga paningin nila. Ang mga iyon ay ang mga nalilingat. La jarama annahum fil akhiratihumul khasirun. Walang pasubali na sila sa kabilang buhay ay ang mga lugi. Thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru. ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور rahim Pagkatapos, tunay na ang Panginoon mo para sa mga lumikas matapos na niligalig sila, pagkatapos nakibaka sila at nagtiis sila, tunay na ang Panginoon mo matapos na niyon ay talagang mapagpatawad, maawain.